Yo, what's up mga boss? Ito, Troy Rosario, isang unrestricted free agent player na. Nilabas na nga ng Ever Bilena Cosmetics noong October 2 itong certificate na ang Blackwater Bossing ay nirelease na si Mr. Troy Rosario para maka-entertain ng offer sa mga iba't ibang team. Since free agent na nga si Troy Rosario at talagang talk of the town ngayon sa liga, maraming istorya ang mga naglilitawan, iba't ibang teams na may gusto sa kanya, maging overseas, may mga teams na nag-o-offer din sa kanya. Sa PBA, Ginebra ang pinakamatunog na lilipatan niya at maging sa mga nalalapit na kakilala niya. Ito ay sinasabing gusto niyang lipatan at favorite childhood niya talaga ang team na Barangay Ginebra. For a personal point of view ay magandang balita nga yan. It's an incoming good news para sa mga Barangay Ginebra fans. Pero hanggat wala pa sa bakuran natin at di pa nakakapirma ng kontrata si Troy Rosario, then it's not yet official. It will stay as a rumor. Let's wait and be patient until becomes officially official. At saka natin i-welcome si Troy Rosario para sa Barangay Ginebra. May isang source ang nagsabi sa spin.ph na itong si Troy Rosario ay inimbitahan ng isang meeting kasama si Talk and Text Governor at PBA Chairman Ricky Vargas sa opisina ng team owner na si Manny V. Pangilinan sa Meralco Building sa Ortigas. Si Talk and Text Team Manager Jojo Lastimosa at Coach Chot Reyes ay posibleng makasama kay Vargas habang si Rosario ay sasamahan ng kanyang ahente na si Danny Espiritu. Pero sa tingin ko ay hindi na maglalaro si Troy Rosario sa Talk and Text dahil sa ginawa sa kanya ng Talk and Text nung na-trade siya sa Blackwater. Sa tingin nyo mga boss, saan ba talaga pupunta si Troy Rosario? Sa Kabarangay o sa Katropa o sa San Miguel Beermen? I-comment down below nyo lang mga boss kung saan nyo gustong pumunta itong si Troy Rosario. Thanks for watching mga boss. Like and subscribe to my channel. Salamat.